Uy, bawal ang ginagawa mo. Bawal yan.
O, doon ka, Clyde, oh. Ihaw ka kunwari.
Oh, mabaya mo yan, habang ano.
Sarap, no? La, wala kayo nito, La. Paano ba yan, La? Kami lang. La. La, paano na yan?
Di kami kami maliligo, basala.
Hindi kami maliligo. Tatampisaw lang kami. Tapos kain na kami ng mais.
Parang malayo yung mais, ah. Parang hindi naluluto, ah.
Anong daw yan? Half cook.
Tapos iba.
Ayun, si Robin, ah.
Patutukan. Yung mais na tutukan mo. <laughs>
Ay, yan, yan lang yung nag-ano sa amin, pilit.
<laughs> Promotor. Hindi naman daw kayo magagalit.
Malakas daw siya sa inyo.
<laughs> Tara.
La, tampisaw na kami.
Pakita kayo rito pagpasa.
Ligo na kami dun, La, oh. Sige na, boy.
Kaya Leo.
Yung mais! Hindi ako!
Yan, yan yung motor na. Diyan kayo magalit.
Ako tinututukan.
Ah, bumaba na yung dalawa. <laughs>